Guys, ayan, uh, for today's uh, vlog, ayan, magluluto tayo ng ginisang ampalaya. So ayan, uh, tara, samahan nyo ako. Uh, magluto na tayo. Bali, ito yung mga sangkap natin. Meron tayong ampalaya. Ayan, uh, medyo, ayan, hinog na yung, uh, medyo hinog na yung uh, ating ampalaya, pero ayan, okay lang yan. Meron tayo ditong, ayan, itlog. At syempre yung ating uh, mga rekadong uh, gagamitin sa ating uh, pagluluto ng ginisang ampalaya. Meron tayong kamatis, ayan, sibuyas, bawang, at sili. So tara guys, uh, magluto na tayo. Okay guys, uh, let's start cooking. <laughs> Ayan, uh, may apoy na tayo. Niready na natin yan. Uh, sa kahoy tayo magluluto. Okay, uh, isalang lang natin itong uh, ayan, kawali. Dito tayo magluluto sa kawali. Ayan, papatuyuin lang natin guys kasi uh, kakahugas lang natin ng uh, kawali. <laughs> At pagkatapos, uh, saka tayo magigisa ng uh, mga rekado. Tuyo na guys. Ayan, maglagay na tayo ng cooking oil o mantika. O, sapat na siguro yan. Ayan, medyo painitin lang natin at ikalat natin yung uh, mantika. Yan, uh, mainit na yung ating mantika. So ito na, ilalagay na natin yung ating mga rekado. Uh, kamatis, sibuyas, bawang at uh, sili. Uh, isangkutsa lang natin yung ating mga rekado. Yan guys, uh, sangkutsa lang natin. Ayan, halu-haluin natin hanggang sa medyo maluto at mag uh, brown brown yung ating mga rekado. At yung ating uh, kamatis ay lumambot at uh, ayan, kumulay. Ayan, bisat-bisatin lang natin. Ayan. At pakatapos guys, <laughs> ito na guys, at uh, pakatapos, ito na. <laughs> Ilalagay na natin yung ating, ayan, ampalaya. Ampalayang, uh, ayan, nahinog na. Binili ko yan sa palengke nung uh, isang araw.
At yung buto niya ay uh, magulang na goods na uh, bali uh, ipangtatanim ko yun uh, para meron tayong uh, ma-harvest ulit na ampalaya. Maganda kasi yung variety ng ampalaya na yan uh, mga guys. Hindi siya yung mahaba pero sobrang uh, matataba siyang uh, ampalaya. Nabili natin yan sa palengke. Okay mga guys, uh, halu-haluin lang din natin. Isang kutsa ang uh, ating ampalaya nang sa ganun ay maluto ito. Ayan, kahalo na yung mga rekado. So ayan guys, uh, maya-maya uh, ilalagay na natin yung ating uh, pinakapang pinali, yung ating uh, binating itlog. Okay guys, uh, malambot na siguro yung ating uh, ampalaya. So ito na, uh, ilalagay na rin natin itong ating uh, binating itlog. Ito guys, uh, naglagay na tayo dito ng asin. Ayan. Hinaluan na natin yan ng asin kanina. Ayan. Antayin lang natin na uh, maluto yung uh, itlog. Pagkatapos ay hahaluin natin. Okay guys, dahil may asin na yung ating uh, itlog, hindi na ako maglalagay ng asin. Hindi na natin lalagyan ng asin. Ito, ang ilalagay na lang natin ay yung pampalasa. Ito, magic sarap. Kunting uh, budbud-budbud lang. Uh, okay na yan. Natin ang ito, pamintang uh, durog. Ayan, no. Masarap-sarap na naman ang ating ulam for today. Bali, ito yung uh, pang uh, lunch natin mga guys. Okay. Ayan, haluin lang natin. Para, ayan, ma-mix ng maayos yung uh, nilagay nating uh, pangpalasa. Ayan.
O ha? Ayan guys, uh, luto na yung ating uh, ginisang ampalaya sa itlog at kamatis. Okay, uh, hanguin lang natin yan. At uh, tayo'y uh, kakain na dahil nagugutom na ako. <laughs> Samahan nyo ako mga guys. Okay na ang ating uh, ginisang ampalaya. Okay uh, mga guys, ito na yung ating ginisang ampalaya sa itlog at kamatis. Ayan no, wow. Uh, simpleng-simple ang ating uh, ulam ngayong uh, pananghalian. Simple pero masarap at napaka healthy. Di ba napaka healthy ng uh, ampalaya. So ayan, uh, maglalagay lang tayo ng ating uh, uh, kanin at uh, itong ating uh, ginisang ampalaya at tayo'y kakain na. Okay guys, ayan, uh, bago tayo magluto ng uh, ginisang ampalaya, ayan, syempre uh, nagsaing tayo. Ayan, maglagay lang tayo sa plato. Ay, masarap yung ano, kanin, no? Medyo matutong-tutong. Gusto ko sa kanin guys yung uh, tutong. Lalo na pag may sabaw yung ulam. Bagay na bagay yung uh, matutong-tutong na kanin. Okay na yung ating kanin. Uh, maglalagay naman tayo ngayon ng uh, ginisang ampalaya. Maglagay tayo sa plato. Ayan, okay na siguro yan. Ating uh, ginisang ampalaya. Tara guys, uh, let's go. Kain na po tayo. Samahan nyo ako at uh, ikakain ko na lang kayo. Yan guys, uh, kain tayo. Samahan nyo po ako. Ititikim at ikakain ko na lang po kayo. Meron pala akong kutsara. Pero uh, mas gusto kong magkamay. Kaya magkakamay na lang po tayo. Ay, ang sarap po nitong ginisang ampalaya.
Ito po yung ating uh, lunch for today. At syempre, blinag nga natin to. <laughs> Ay, ang sarap po. Napaka-healthy nitong uh, ampalaya. Kain tayo mga idol, mga guys. Ay, panalo. Init yung kanin. Okay guys, hanggang dito na lang po ang ating uh, video for today, ang ating uh, vlog. Ayan, nagluto po tayo ng ating uh, pananghalian, ginisang ampalaya. Uh, please po, uh, paki-like nyo naman po ang ating uh, video at paki-share nyo na rin po. At uh, ito guys, uh, paki-subscribe nyo naman po ang aking uh, YouTube channel, Mix Trip Vlogs Batang nineties. Ayan, uh, kita-kita po ulit tayo sa ating uh, next video.